Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga isusunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual, physical na lahat na panggamot na mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong hindi nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at pagpanatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, huwag kong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat niyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, litlit at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Uh, bago pong lahat ay shout out from Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labiste, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Hortili, Tinette Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Ilusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elma, Triple A Commented, Marina Arangues, Loli Cayago, Joan Bibbs, at Nuggets, at higit sa lahat, si Gillian Dick Bulbider, Lucino Borja, Enerpic, Mutya Hunters, Nathans, Ber, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercaderas, Mirka Diaz, commented, Ray Barcelona. Sa mga hindi ko po nabanggit po ay sa isusunod ko pong mga uh, video ay mababanggit na po kayo. At sa mga, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, shout out po sa inyo lahat.
Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay orasyon sa sakit na pulmonya, hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay napakabisa po ito na sa mga karamdaman na physical man o spiritual. Ay dapat nyo malaman na uh, may kwan po nito. Pag uh, kwan nyo po ay gawin po araw-araw hanggang sa gumaling po. Uh, magdasal po ng Ama namin at luwalhati. Dasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon ang magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Ito po inuusal po sa isip lamang po. Datam umo boscombil sa baot. Datam umo boscombil sa baot. Datam umo boscombil sa baot. At lagyan tatlong beses po usalin, uh, tapos lagyan po ng susi. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Isang beses lang po. At usalin po sa isip at mm, ihip po sa tubig, inumin at ipainom sa uh, may karamdaman o kayo po ang uminom. At ihip po sa langis at ihilot sa likod o ihip po sa gamot o sa herbal po para bum, uh, bumisa po yung uh, gamot na ating inumin o herbal. Ito po ay gawin po sa araw-araw hanggang sa gumaling po. Ito po ay hindi po basta-basta, huwag niyo pong balaw, baliwalain po ang, ang aking tinuturo kasi ito po ay magagamit po sa physical po ito na magagamit po. Tiwala lang po sa sarili bago po uh, magpursige pong gamitin. Huwag po kayo magduda na pag gumagamit po kayo ng ganitong mga usapin ng mga orasyon ay uh, dapat po ay positive po palagi kayo. Huwag kayong magduda, mag-isip ng ano paman para yung ginagamit po niyong orasyon ay uh, sumapi po sa, sa inyong ginagamit.
Sana po huwag niyong kalimutan pong pagbago po kayo gumamit po nito ay humingi po kayo ng basbas sa Ama na, Ama, tulungan mo po ako mo sa, uh, sa aking paggamit po ng mga orasyon na to para uh, panggamot at makatulong po sa kapwa. Uh, ipagkaloob niyo po ang bisa nito. Uh, iip ko po sa tubig na aking ipapa, ipapainom o iinumin ko po. Uh, at pagkatapos po na inyo na ibuga po sa isang basong tubig at ipainom, huwag niyo pong kum, ma, huwag niyo po kayong huwag, huwag po kayong makalimot pong uh, magpasalamat sa Diyos na Ama. Ama, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, pinagkaloob niyo po. Basta magpasalamat po, po kayo sa Kanya ang pag gumagamit po kayo ng ganitong mga orasyon po. Sana po nagustuhan po niyo ang aking video. Uh, uh, sana huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot po rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.